Mga storya ng tattoo sa kalye.
Okay, be. Doon kayo, be.
Yan ah.
Doon muna kayo, be.
Yun mga tol, kasama natin ngayon si Tol, ano pangalan mo?
Camille.
Nakita ko na medyo marami siyang obra na dala dito sa kanyang mga braso. Parang maganda yung mga istorya nito. Boss Camille, pwede mo ba kaming kwentuhan ng istorya ng mga tattoo mo?
Ito yung ginaya sa... Ano ba to?
Ginaya saan?
Ito yung ginaya ng babaeng holdupper.
Saan?
Sa ano, sa palabas.
Eto.
Oo.
Eto, ginaya ng babaeng holdupper sa labas.
Nilagyan ng corona. Baraha.
Ah, eto, barahang corona. Tapos meron din tayo dito na, eto, may nakasulat dito, Kushnel.
Kushnel.
Ano ibig sabihin niyan, tol?
Ito yung sa ginaya sa pangalan ng Kush.
Oh.
Nilalaparan.
Sino yan, tol?
Na nakakulong doon sa loob. Siya yung nagpagawa niyan.
Magkano bayad niyan, tol?
Wala. Sa akin, wala.
Walang bayad.
Binayaran niya yung mananato, 500 lang.
Okay. Tapos meron din tayo dito na nakasulat na pork chops. Ano ibig sabihin niyan, tol?
Ayun yung ako sa namatay. Pork chop.
Pork chop. Tapos meron din tayo dito nakasulat. Tol, anong ano niyan? Anong kwento nito nakasulat na to?
Saan?
Yan, ito to. Rin yun.
Paano lang ako sa kanya?
Tapos meron din tayo dito, tol, no? Meron din tayo dito na
Acid burn.
yung istorya niyan, tol.
Ayun yung katawan ng ano, ayun yung loob ng katawan na nilagyan ng mukha. Impacto.
Impacto. Ayan, meron din tayo dito. Eto, tol, anong istorya nito?
American Mexican. Ginaya sa ibang bansa.
Tapos meron tayo ditong, ano istorya niyan, tol?
Topeng Vargas. Ito yung memories namin dun na namatay. Sa loob. Komando.
Komando. Eto, namatay. Okay. Tapos meron ka ba sa likod?
Baba mo yung ano mo, baba mo, yan.
Sige. Eto, tol, sa likod mo, anong istorya niyan?
Ito yung buboy. Ito, yung buboy.
Ah, Buboy.
Ayun yung kalugar ko.
Buboy.
Nakumupkup sa akin dun sa loob.
Anong istorya niyan, Buboy na yan?
Ayun yung magaling magdala ron eh. Yung mga tao. Yung mga preso. Kumbaga napapakain niya lahat.
Oh, yes, si Buboy. Okay.
Sila gumastos niyan.
Libre yan.
Libre lahat yan.
Eto, tol, ano istorya nito?
No?
Ah.
Ayun yung mga kasali namin doon sa loob. Maganda makisama yan eh. Sa pagkain.
Okay.
Kahit saan. Bada.
Si Bada.
Ito yung bakla eh.
Oh, tapos.
Ito yung dumalaw sa akin. Ito yung wala akong dalaw. Siya si Amor de Oresa.
Ano istorya niyan?
Siya yung nagbabagsak sa akin doon nung wala akong dalaw. Para hindi ako magtrabaho. Linis ka kasi ron eh.
Nang
Yung brigada. Pero hindi ako naglinis doon.
alin dyan yung una mong tattoo?
Ito.
Eto. Do or die.
Tatak namin tol. Komando. Do or die.
Komando.
Portahan nyo. Tatung Kalye.
Mga storya.
Ng tattoo sa kalye.